stress. Oo. Dao. Kamu Ang kamagong ponse bolong eta kamagong mabolo tondahon dahon ipil ipil tree ito pala lepote straight bull to ah. nakahawak rin ang bagras yan bagras rainbow eucalyptus ang bitaog ganda oh. Gando. Parang leather. Oh, tuog. Philippine Rosewood. Malapapaya. Hmm. taon na kaya ito. Taas. Pagsahingin. Galing din na straight ball.